Hi guys! Magandang Thursday afternoon here in the Bulacan. Sana po ingatan po tayo ng ating poong Maykapal sa bawat oras po ng ating buhay. Nandito na naman po si Aling Rosie para magbahagi po ng mga kwento ng totoong pangyayari sa buhay. Siguro maikukwento ko po ngayon at tungkol po sa family, my own family. At siguro namimiss ko lang po ang mga magulang ko. Kasi ako, yung magulang ko, ang aking nanay at tatay, ay pareho na po silang wala. At dumarating po sa buhay natin na nalulungkot po tayo pag naiisip po natin sila. <clears throat> True. Kahit sino po, nalulungkot pag yung wala na po silang kasamang mga magulang sa buhay. Pero siguro nga, tama yung kasabihan na tao lang po tayo, hindi po tayo tatagal sa mundo. Dahil dito nga parang bakasyonista lang po tayo. Kaya nga siguro pag nandito tayo, hindi po natin masabi na naging perfecto tayo, hindi po natin naging masasabi na mabait tayo, hindi din natin masasabi na parang banal o talagang wala ka ng bayad na kasalanan. Hindi po, hindi po ganun. Kasi may kasabihan nga po minsan na yung family mo, mahal mo sila, pero minsan sa mga magkakapatid may mga ugali dyan na hindi po kayo pare-pareho po. Kumbaga para sa mga kaibigan na yan, sa mga samahan na yan, na lahat po dyan ay may kanya-kanyang ugali at hindi mo po sila ma-please na gustuhin ka. At kahit ano man po yung mga pinapakita nila, ano man po yung mga attitude nila, hayaan mo sila kasi sa kanila po yun. Hindi mo baga mabago ang mga taong ganun na po talaga sila. Kumbaga parang ganun din sa family kasi kung kayo sa family ko, kayo ay magkakapatid, mayroon din talaga magkakapatid na minsan nag-iinggitan, nag-aaway, at mayroon din talaga magkakapatid na nagmamahalan. Pero ako, siguro sa sarili ko, sa mga kapatid ko, parang wala naman akong masasabing hindi ko mahal at wala naman akong masasabi talaga nakakaaway ko. Kasi kami parang yun na inuulit ko palagi na pinalaki kami ng magulang namin na may takot sa Diyos at may respeto po kami sa magulang namin na nawala man po ang nanay at itay ko. Nandoon po yung respeto na yun, nandoon po yung pagmamahal. Kaya kayo, buhay pa yung nanay at tatay nyo, mga anak, ipakita nyo yung pagmamahal, respeto, at huwag nyo po sila sagot-sagutin. Ako siguro na nawala ang nanay ko, alam ko napakasakit at never ako nagtanong sa Diyos na bakit Diyos, bakit Lord kinuha mo po yung nanay ko. Hindi ako nagtanong, hindi ako nagtanong na kinuha niya yung nanay ko. Hindi ako nagtanong na nahirapan po yung nanay ko. Hindi ko sinisi ang Panginoon. Bagkus nagpasalamat ako sa Panginoon na kung alam ko na hirap na hirap na yung nanay ko at kailangan mo na siya, Go, kunin mo po siya, Lord, kaysa mahirapan po yung nanay ko. Pero may questionable lang po sa akin yung pagkawala ng aking itay. Dahil yung nawala po yung aking itay, nung time na yun nandoon, wala po ako doon. Dahil ang tatay ko, nasa akin po yung nakatira. Kailan nung time na yun na recall, I think 2011 or 2010, nagpaalam ang itay ko na uuwi ng probinsya at ang sabi niya sa akin, "Uuwi po na ako, anak, para makikita ko po yung ibang mga kapatid mo." Pero sad to say na yun na pala yung last na nakikita ko yung tatay ko. Na hinihatid ko po siya, parang tumutulo po yung luha ko na nakatingin po siya sa akin. Yun pala na yung time, na last time na makikita ko na yung tatay ko. Umuwi siya sa Makati, umuwi nga siya sa probinsya at doon po siya na namatay. Kaya ang nangyari, namatay po siya doon sa bahay, na ni isa man lang sa mga kapatid ko wala doon. Nandoon yung kapatid kong babae na nung umaga nagpumunta siya doon sa bahay na pinagluto niya yung itay ko at ang sabi niya babalik lang siya. Kaya lang medyo natagalan siya bumalik dahil nga iniligpit niya pa lahat na gamit ng itay ko na para dalhin naman doon sa tatay ko dahil siya ang nagluluto ng ulam. Tapos yung isang kapatid kong lalaki wala din po doon, pero yung isang kapatid kong lalaki magkapit bahay lang po sila ng tatay ko. Parang questionable sa akin na namatay ang tatay ko na ano siya, maayos po siya. Nakausap po siya ng kapatid ko. Pero nung 12 o'clock ng tanghali, namatay ang tatay ko. Pero ang nakapagtataka doon, bakit sarado ang buong bahay namin? Bakit parang itong pinilit na isara at ang itay ko, nagtagpuan nilang nakataob at nawala na po siya ng buhay. Kaya lang sa akin, Diyos lang po ang nakakaalam kung anong totoong nangyari sa tatay ko. Alam ko na wala man yung tatay ko, pero may misteryosong nangyari doon. Hindi ko alam kung ano po yun. Tanging si Lord lang po ang nakakaalam kung ano po ang nangyari sa tatay ko. Kasi minsan sa mga lupa, ito pag-uusapan natin na minsan sa mga lupa, nagkakaroon doon na sa lupa ay nag-aagawan. Mayroon po dyan magkakapatid nagpapatay ng dahil sa lupa. Mayroon dyan na sarili mong pamangkin hindi mo kasundo ng dahil sa lupa. Hindi ba? Ako akong tao, pag may sarili akong lupa, at alam ko akin po yun, akin po yun. Huwag aangkinin ng sino man. Kung ikaw ay maging matigas ka para sa akin, maging matigas din po ako para sa iyo. Dahil minsan pakitaan natin, yun na nga masasabi na ako, ginawa ko lahat sa mga kapatid ko, ginawa ko lahat, pero ako pa ang naging masama. Nawalan ako ng isang kapatid, pero ang turing niya pala sa akin ay hindi kapatid. Nawala lang po siya sa mundong ito, pero ang turing niya sa akin hindi kapatid. Bagkus lahat-lahat ginawa ko sa kanya, pero ang kapalit, ano, masama akong tao para sa kanya. Kaya questionable kung ano ang nangyari sa tatay ko. Kung ang tatay ko ay pinatay, kung yung tatay ko ay nung mga time na yun, kung sino po ang naging kausap. Si Lord lang po ang nakakaalam kung sino yun.
Pinasa Diyos ko. Pero para sa akin masakit na namatay ang itay ko. Wala po ako doon. Dahil nung araw na yon namatay siya. Dahil nung araw na yon pinadalan ko siya dahil tumawag pa siya sa akin ng 2 weeks. Tumawag pa po ang tatay ko sa akin na gusto niya na bumalik sa akin at ako agad-agad nagpadala ng ticket. Kaya yung isang kapatid ko nagmamadali pumunta sa bahay na sabi na, "Tatay, makakapunta ka na ng Maynila, babalik ka na doon kay Giging." Pero ano nangyari? Natagpuan yung tatay kong patay. Kaya hanggang ngayon, questionable po yun, guys. Ito na isi-share ko po sa inyo dahil naisip ko yung tatay ko at namimiss ako na hanggang ngayon hindi ko maisip na napakalakas ng tatay ko, bakit siya namatay. Questionable po yun para sa akin. Kaya si Lord na po ang nakakaalam kung sino po ang pumatay sa tatay ko. Si Lord lang po. Thank you, guys. Na-share ko lang po yung buhay namin. Thanks.